Father, into your hands I commend my spirit. Ito ang huling wikang binitawan ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Bago nawala ng buhay, ipinagkatiwala niya ang kanyang espiritu sa Diyos Ama. Simbolo ito ng isang perfect faith. Sa dulo ng kanyang hininga, confident siya sa dakilang plano ng Ama. Madalas, kapag dumaraan tayo sa mahirap na challenges, mga hindi sinagot na panalangin, saradong opportunities, kabiguan, rejected ng mga taong mahal mo, rejected ng mga tao sa paligid mo, o pakiramdam mo ay tila ba hindi umaayon sa gusto mo ang mga nangyayari sa buhay mo. Sa mga ganyang sitwasyon, ang tendency natin mapuno ng negativity ang puso at isipan. We become pessimists. Wala ka nang nakikitang maganda. Lahat against sa'yo. Slowly, nawawalan ka na ng tiwala at pananampalataya hanggang sa lumayo na ang loob sa Diyos. Pero para sa ating Panginoong Hesukristo, sa pagitan ng kanyang hirap na katawan, sakit ng pisikal, mental, emotional, at spiritual torture, nagawa niyang ipaubaya ang kanyang kahihinatnan. Sa kabila ng miserable na kalagayan niya, wala siyang hangad na maghiganti, ni hindi nagtampo sa Diyos Ama. Ang malalim na panalangin ito ay tanda ng maturity ng faith. Gaano ba kalalim ang tiwala mo sa Kanya? Sa pang-araw-araw mo bang ginagawa ay pinapaubaya mo ang iyong lakas at buhay sa Kanya? To surrender is to act. It is a verb. More than a decision, kailangang humakbang at araw-araw itong kailangang gawin dahil tayo ay prone sa pagkakamali. Desperate ka ba sa iyong situation? Broken-hearted? Nawalan ng mahal sa buhay? Natanggal sa trabaho? Lubog sa utang? Depressed? May malubhang sakit? Reflect on this verse at gawin mong prayer. Father, into your hands I commend my spirit. Nakasulat yan sa Luke 23:46 sa Bible. Ibigay sa Diyos ang anumang pasanin at alam mo ba ang ibibigay niyang kapalit? Kapayapaan at kaginhawahan. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro.